Hello guys, yan, nandito ngayon tayo sa may People's Park ng Gentrias. Yun oh. Tara tayo dito. Ito yung bagong park dito sa may Gentrias. Ito nga pala siya. Yan, ang People's Park. Dito yung location po dito guys ay dito sa may Biclatan. Papasokin nyo. So ito sa magandang park dito. Yan. Katulad ng halimbawa nagte-therapy, may mga may edad na. Isa itong magandang tambayan, pasyalan, gawa ng napakaraming puno, fresh air. Makita nyo naman, napakalilom pa. Puro puno ng mahogany.
Nice!
Yan guys, oh. Kaya maganda yung pagpasyal dito kahit mga kabataan, mga bata. Pagka may edad na, siyempre maganda itong therapy sa kanila, fresh air. Maganda yung lugar. Yan. Pag mga kabataan naman at mga bata, pwede kayong mag-enjoy dito sa paglalakad sa forestry. Yun. Akyatin natin. Yun. Ganda, di ba? At may pinaka hanging bridge sila. Ito. Huwag lang kayo magtutulakan dahil medyo nakakalog to. Pagka niyugyog yan, yumuyugyog siya. Oh, yun oh. Nagalaw-galaw pa. Yan. At ito ay isang paikot. Katulad dito. Yan. Kung may mga bata kayo na kasama, magtatakbo-takbo dito, ingatan nyo na lang para hindi malaglag dito sa mga butas dito. Yan. Isang maganda to. Oh.
Yan. At dito nga sa taas na ito, makikita natin yung dyan yung bike trail. Ayun guys. May nakalagay dyan, bike trail. Yan. At dun sa may baba, ayun yung mga skateboard. Yung mga gustong dumayo ng skateboard, yan. Meron dito sa Gentrias. Dito ito sa may Biclatan. Punta natin yun maya-maya. Ikutin lang natin to. Yan. Medyo mahaba-haba rin pala to pag inikot. Pero saan ba ayun bababa? Ah, dito siya bababa sa lugar na ito, guys. Yan. Ang baba noon, kapag inikot ulit natin, ay dito. Yan sa lugar na ito. Yan, dito. Dito siya bababa. Papunta doon. Paikot lang siya. Isang paikot siya. Yun yung kabila, yun. Ayan. Yung kabila. Mahaba-haba na rin pala siya pagka nilakad. <laughs> Nakakapagod din pala. Ayan, pakita ko na lang sa inyo yung kabila na yan. Diyan dadaan siya. Paikot. Ayun. At doon yung baba. Ayun, yun ang baba sa kabila. Yun. Baba na tayo. Yan, maganda rin dito pagkagabi. May ilaw din to. Yung tuntungan na ito. Yan. Nasa may gilid. Ito. Ayan. May pinakailaw siya. Ayun oh. Ganda oh. Uy, tapos na. At ito guys, yan sa ibaba. Yan. Ito. Yung kanina, yung pinuntahan natin ay, ang tawag ay Elevated Nature Park. Yan. At kapag ka doon ka tumaas, dito ang iyong baba. Yan. Dalawang ikot siya guys, bago makababa dito. Puntahan natin dito. At ito nga pala yung kanilang magandang CR. Yan oh. Ganda. Bagong gawa. Yon. At ito yung bike trail na tiningnan natin doon kanina. Yan oh. Bike trail. Yon. Ang losong ay dito. Yan. Isang magandang paglosong ng bike trail dito. Yun. Palusong dito. Yan. Yan. Maganda yung pagkakaporma ng bike trail, oh. Paikot-ikot siya.
Yan oh. Yan, paikot-ikot siya dyan. Ilang balik. Tapos babalik ulit, pabalik dito. Yan. Palabas doon. Yung mga nagja-jogging dito naman sa gilid. Yan dito. Sa gilid. At ito naman guys, yung isang maganda dito. Yan, sa mga pupunta dito. Yung isang bago nilang bubuksan, eh ito. Ayan. Yung skate park. Yan. Isang magandang skate park. Oh. Yun. Napakaganda. Tambayan, lalo na maganda to pagkagabi. Magandang mag-skate dito pagkagabi. Yan. Ito niyo naman, ganda. Oh. Yan. At sa mga bata ay yun naman yung mga kung gusto nyo maglambitin. Ayan, yung mga may dala-dala kayong mga maliliit na chikiting. Ayun oh. Diyan, pampalakas ng braso, pampalakas ng mga binti. Ayan. Yan. Diyan nyo ipasyal sa lugar na yan. Maganda pagkahapon para medyo malilom kung papasyal po kayo dito. Yun. Ito yung skate park. Ganda oh. Dayuhin nyo na ito guys. Skate park. At sa ang sabi ay ngayong 12 ay magbubukas po ito. Bubuksan sa publiko. Yan. Yun. Bike trail map.
Bike trail.
May finish din pala siya. May mapa pala siya. <laughs> At ito, yan. Ito yung maganda kung sa magja-jogging kayo. Pwede rin naman. Yan, dito sa may labas na ito. Kasi ito yung loob nito, ito yung bike trail. Yan. At ito yung finish niya. Yan. Yan yung finish. Yan o. Yan. Pagka kayo galing pala sa loob, ito yung finish niya. Yung lugar na yan. Tapos ito, yung jogging place. Kaso may mga nagbabike na mga bata. <laughs> Yan. Ang ganda dito, magpasyal. At ito yung kung kayo ay mga magulang, yan. Kung pwede niyo silang gabayan dito sa lugar na ito. Yan, dyan ang starting. Yan ang starting, yung pinasok ni Kuya. Shoutout kay Kuya. Yan. At ang finish ay ito. Ito, itong lugar na ito. Hindi lang natin kita ang finish kasi nasa likod yung signboard ng finish niya. Tapos kung kayo naman ay magga-guide, yan, dito kayo. Dito kayo magsigaw-sigaw ng konti <laughs> sa lugar na ito. Yan. Dahil pagka nandito, kita nyo na. Yan. Nagpasok dyan. Yun. Dun.
Yan. May paikot-ikot, maganda. Ang pinakabakod niya ay yung mga hala-halaman. Oh, yan. Yung pinakapaikot niya yung halaman. Yan. Yan yung mga halaman yung pinakapaikot niya pagka nagbabike pala dito. Yun. Napakaganda. Yun. At dito, kita rin yung ano, yan yung mga nag-skate. Pagka nag-aabang-abang kayo, yan, tambayan, tambayers. Yun. Yun. Yung pinagbibisikletahan na yun ay jogging place. Pagka kayo po yung magja-jogging. Yan yung mga bata, eh, siyempre wala pa naman mga taong nagja-jogging. Kaya doon pa nagbabike-bike sa medyo semento. At yan guys, bago tayo umuwi, pasyalan natin itong kanina. Yung dapat bababaan natin na hindi ko tinapos. Kasi layo. Akitin lang natin itong taas. Yan. Maganda rin dito eh. Yun oh. Kaso mainit na. Maganda siguro dito kung magtambay kapag ka umaga. Yon. May mga paalala dito pagka tataas kayo. Ayan. Do not climbing on the railing. Yan. Huwag yung tataas dito. Pagka may baon kayo guys, pagkain, yan, pwede po kayong kumain dyan, no. Talagang parang nagpipiknik din. Yun, no. Ilang pwesto. Kita dito yung sa nagbabike. Pasyal-pasyal. Yun. Tapos kita rin pala dito yung may mga palaruan ng mga bata doon sa dulo. Yun. Yan. Ngayong February 12 ay magbubukas daw ito. Yung lugar na yon. Para pasyalan na marami. Yan. Pasyalan nyo na lang po dito. Ayan, ito yung inakyatan natin kanina. Yan, guys, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe. At like. Thank you. Tutut.